Bodoh buah.
Ay! Hala, oh my God!
Wow!
Ayun guys, nahanap na natin yung mga kasama natin. Nandito na pala sila sa, sa sapa ng mimingwit na pala guys. Ayan, tara, puntahan natin sila. Ayun guys, nakakuha sila oh.
This one.
Yan.
Dua. Kaya na yun pare.
Ayan oh.
Makakakain tayo ng ito po. Guys. Guys, oh.
Ayan, lagyan ng parang bubon siya dyan oh.
Pare. Matuktok na lang. Di mo ano.
Hindi na ko
Mo man ito.
Ang bilis, guys. Ang bilis.
Sila lang. Ha? Sobrang laki niya, guys.
Ayun, ayan guys, may maliit sila nakuha. Eh, hindi namin kukunin yan.
Sobrang laki. Sabihin mo, sobrang laki.
Tapon mo na para lumaki pa.
Bubuyin natin, guys. Ay.
<laughs>
Sabi doon, guys. Papakawala na natin, guys, kasi maliit pa.
Okay.
Hanggang sa paglaki mo.
Hindi ka na.
Oh. Oh my God. It's really pangini mo. Oh my God. Not no. It's doing me hurt.
No, mo pinili mo ito ng gabi ako. Baka pag na lang kami.
Sheesh! Uy, di ako maharap sa maghali. Mm. Uy, aliya daw.
Ano? Uy! Ano may ito, K J?
Tandali, guys.
Ito guys, oh.
Guys, guys, guys. Thank you, pare.
Tatlo, nakaduwa na.
Nay. Oh!
Ayan guys, another huli na naman tayo guys, oh. Pakita mo nga.
Another ko. So yun guys, babawi tayo. Nagbibig box na si Bito.
Ayan, iba ang kulay niya, oh.
Liya.
Hmm.
Tawa mo gani.
Sabi.
Hmm.
Tilapia. Bodoh buwa.
Ay! Hala, oh my God! Sa isang bingwit, dalawa yung nakuha nila, oh.
Nunoy, may nakuha ka? Nunoy.
Ayan guys, oh, dalawa ang nakuha sa isang bingwit lang.
Ah.
Sa isang binwit lang yan guys.
Guys.
Makakuha ako di papla.
Saka.
O timadanon mo lang.
Utay nagdanon. <laughs> Utay nagdanon.
Yo! Ba't ba din nakapla? Wala. Ano, maano na yo?
Kapag kay kuwang kay
Oh my God guys, ayun, nakakuha pa ulit ng isa.
Sa day yun na
Ganda.
Namasang ka kawardi.
Ayan guys, mga kasama ko.
Buyan tayo sa day pa.
Kuwang ko sige.
Huwag nagtaga di mo.
Uy, bine.
Ayan, marami na.